Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay pupunta ako sa mall. Bibili ako ng aking makain. Bili ako ng kunapa. Parang namimiss ko yung kunapa. Yung kunapang cheese na talagang ang dami-daming cheese. Ang sarap niya guys. Punta muna ako doon sa mall ha. Samahan niyo ako guys. Maglalakad-lakad lang ako. Palabas na ako guys. Galing sa kondo ng aking amo. Ito na tayo guys. Labas. Lakad-lakad din pag may time. Lapit lang naman dito guys. Dito ang daming makain. Kaso lang pera lang wala. <laughs> Ayan. Yan ang aming building guys. Diyan kami nakatira guys. Yan. Ayan. <laughs> Sama kayo guys sa aking pagpunta. Yan lang dyan. Malapit lang guys dyan guys. Galing sa aming bahay ay ten minutes. Yani, ten minutes maglakad ka papuntang Danuf. Yan. Punta ka sa Danuf. Mas lapit lang. Nilalakad mo lang. Yan, kung anong, anong gusto mong kumain, punta ka na lang sa doon kasi marami din sa may food court doon. Lahat na may pagkain, McDonald's, waso walang Jollibee. Puro Arabic food. Sige guys, maya balikan ko kayo kasi tatawid ako guys ha. Ayan guys, nakatawid na tayo from dyan. Tawid na tayo guys. Papunta na tayo doon sa mall. Patayin muna natin kasi mahirap na mag mag video-video tayo, tatawid tayo, baka bigla tayong <laughs> sa pool. <laughs> Yung mga tao nakatingin sa akin, bakit nagsasalita ako nakatingin sa cellphone? <laughs> Guys, dito ako guys. Oh. Ayan guys, nandito na tayo sa mall guys. Pa.
Coffee shop. Ito yung next. Aldo. Aldo, Aldo. Ganda ng mga bago. Chinilas. thirty percent. Kaya tayo sa taas. Kaya tayo sa food court. Ayan guys. Ito yung Bird Coffee. Doon na tayo sa taas sa food court. Sa Starbucks. Ayan. Walang tao sa ano kasi. Ano ngayon kasi. Walang masyadong tao. Sa baba. Sa baba. Ang daming coffee shop dito guys. Ang daming balon. Dito ako pupunta guys ha. Bibili ako ng ano. Cheese. Kunafa cheese. Sarap yung kunafa cheese kasi ang dami-daming cheese. So guys. Ito guys, oh, kunafa. Kunafa. Excuse me, half kilo here. Yeah. It's okay? Half all? Okay. Half kilo kunafa cheese. Ayan, ang kunafa guys. It's very nice. So much cheese. Ayan.
Yeah. Bili na tayo ng half kilo. Punta ko sa McDonald's kasi gusto kong ice cream. Kakain ako ng ice cream. Bili tayo ice cream. Ito guys, nakabili na tayo. Uuwi na tayo guys. Kasi bibili rin ako ng tinapay. Dadaan tayo sa, sa Dano. Kasi bibili ako ng tinapay guys. Dito lang ako guys. Sa Red Sea Mall sa taas. Dito sa food court. Ayan. Guys, uwi na tayo guys. Uwi na tayo. Takbo tayo. Takbo. Takbo. Ayan. Ayan. Lapit na tayo sa ating tahanan. <laughs> Lapit na tayo sa ating tahanan. <laughs> Guys. Ganun lang. Lakad-lakad din pag may time. <laughs> Buhay ng Saudi. Buti hindi siya mainit. Maganda yung panahon ngayon. Kasi malapit na kasi lalamig na rin. Ah, medyo maganda yung panahon ngayon. Masarap maglakad-lakad. Mag-start naman ako maglakad-lakad. Pag darating na yung kasama ko, maglakad-lakad na naman ako. Kasi minsan nainip ka, maglakad ka mag-isa. Nainip ka talaga. Tapos marami taong nakatingin sa'yo. Lalo pa mga lalaki. Kahit nakaabaya ka niyan ha. Kasi hindi ka man pwede dito, hindi ka mag-abaya maglakad. Ayan na guys, dito na ako sa bahay. Ayan. Pasok na tayo.
Dito tayo sa gilid kasi ano, baka mapasalubong natin yung sasakyan. Ayan guys. Andito na tayo. Ayan. Ito yung aming reception. Reception. Pasok tayo guys. Ay, nako Diyos ko. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. Di kita di ako maka-bye-bye eh, kasi mayroon akong dala sa kabila. Tapos mayroon pa ako din sa plastic. Okay guys, dito na tayo. Pasok na tayo guys. Bye-bye guys. See you in the other video. I love you all.